Ito naman, ang marami itong pinagawa. May driving lights, nagpalit ng ano, ng uh, gasket dito. Ang pinaka problema ng ano, ng may-ari is ito, tumutulo. Makita nyo? Ayan, ayan, ayan. Yan. Yang butas na yan, diyan tumutulo yung oil. So binalik yung bolt na, ano, binalik yung bolt na walang cover, so nabutas yung ilalim. Okay naman yung bolt, kaso lang binalik, nawala yung cover or hindi nilagyan ng washer, ayun, butas yung ilalim. So yun ang problema mayari. So ang gagawin namin dito is titiplonan na lang to. Lagyan ng teflon, balik para hindi tutulo, pero hindi na siya isasagad. Lagyan na lang ng washer din. So yan na yan, oh, yan oh, kita nyo? Yan. Dumudugo. Lumalabas ang oil sa gilid.